For today's video ay marami akong sasaguting tanong. Number one, tanong ni Ma'am Feli, ayaw lumabas ang sinulid kahit umaandar na po. Mataas po ba ang karayom? Hindi masusungkit ang sinulid sa ilalim, kaya ayaw tumahi. Sagot ko sa inyo, Ma'am Feli, kung hindi mali ang karayom na inyong naikabit, at kung hindi mali ang inyong pagkabit, at kung hindi baluktot ang karayom na inyong ikinabit, ang kadalasang dahilan ay mali ang kanyang timing. Pangalawang tanong, tanong ni Ma'am Rachel, bakit ayaw magtahi? Nakukuha naman ang sinulid. Sagot tanong ko sa inyo, Ma'am Rachel, makukuha ba kaagad-agad o makailang beses susungkitin bago pa makukuha ang sinulid? Pakiramdam ko, nag-iba pa rin ang timing ng inyong makina. Pero konti lang. Pangatlong tanong, tanong ni Eliezer, paano po mag-timing ng Singer Sewing Machine? Yan. Ito ang ating topic ngayon. Ito, Singer Sewing Machine. Bago ko pa babasahin ang pang-apat na tanong, pakilala muna tayo. Hello everybody! Welcome to my YouTube channel. Kung gusto niyo matuto about basic sewing, yung pananahing pangbahay, pwede rin panghanap buhay. I-subscribe niyo ang aking channel, hit the notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Don't forget to like, share, and comment. Ako po si Tutor Al para sa Basic Sewing Tutorial. Pangapat na tanong. Tanong ni Ma'am Feli. Ayaw na po tumakbo yung tela, na stuck na po. Ayaw na magtahi. Paano po kaya ito? Sagot ko sa inyo, Ma'am Feli, kung ayaw tumakbo yung tela, wala itong kinalaman sa timing. Gagawa ko ng hiwalay na video tungkol yan. Kung ayaw magtahi, sabi ko na kanina, kung hindi mali ang inyong karayom, at kung hindi mali ang inyong pagkabit, at saka kung hindi baluktot ang inyong karayom, ang dahilan ay ang timing pa rin. Panglima, hindi man ito tanong, isa itong pakiusap. Bisaya man di ay ni. Hello mga Bisaya, parehan ako. Hangyo ni Ma'am Grace, pwede ko patabang unsaon ang timing and feed dogs? Salamat po. Abi nimo Ma'am Grace, nagduha-duha ko sa imong giingon nga timing between needle and feed dogs. Kay ang feed dogs, mao man ni ang mga ngipon sa makina. Wala kay ko kakuha kung unsa ang imong buot ipasabot. Pero hisgot man ka og timing, mao ni ang atong topic karon, kung unsaon pag-timing sa makina. Pero dili ni between needle and feed dogs, kun dili between needle and shuttle hook. Og hinaot nga mao ni ang buot nimong ipasabot. Ug kung hindi, comment lang pag-usab. Niya pa, Bisaya gihapon, sagol Tagalog. Di makuha ang sinulid sa baba. Anong gawin?
Ma'am Casrel, unsay pasabot nimo nga dili makuha ang sinulid sa baba? Basig ang buot nimong ipasabot na hindi masusungkit ang sinulid sa ilalim. Kung ganun, mali pa rin ang timing ng inyong makina. Ito, paano ba mag-timing ng makina? Ano ba yung timing? Pag umiikot ang inyong makina, ang karayom ay papasok at lalabas sa butas ng needle plate. Ang shuttle hook ay naghihintay sa ilalim at pag-angat ng karayom, susungkitin niya ang sinulid. Kung bawat angat ng karayom masusungkit niya ang sinulid, ibig sabihin tama ang kanyang timing. Ito, nakita nyo? Kung may sinulid na makikita niyo tumawid dyan sa bobbin case, ibig sabihin nasusungkit niya ang sinulid. Mamaya, buksan natin yan. Titingnan natin kung paano ba ito niya sinusungkit. Kung paminsan-minsan hindi ito masusungkit, ang ibig sabihin, kulang pa inyong timing. Okay, paano ba mag-timing? Ano ba yung timing? Ang timing ay ang pag-angat baba sa needle bar na nagdala ng karayom. Kung mag-timing kayo sa inyong makina, mas mabuti tatanggalin niyo ang ulo ng inyong makina. At patayuin natin ito. Ang karayom na dapat niyong gamitin sa pag-timing ng inyong makina ay kailangan number fourteen. At ang tela na inyong gagamitin, kailangan yung tela medyo mainat tulad ng t-shirt. Tulad ng tela na to. Ito ang ating gagamitin sa pag-timing ng makina. Ikutin natin muli, tingnan nyo. Ito, tama ang kanyang timing. Ganito ita-timing ang makina. Kung bago pa ang inyong makina, siyempre, tama ang timing nun. Pero sa katagalan, pwede mag-iba ang timing nito dahil minsan may tatahiin tayong makapal at matigas. Kung makapal ang inyong tinatahi, minsan dumudulas ang karayom, tatama ito sa needle plate, minsan naman sa iba pang matitigas na bagay, matitigas na pisa sa ilalim, mapuputol ang karayom at ang impact nun pwede magpaangat ng needle bar. Yun ang dahilan na maiba ang kanyang timing. Tingnan ninyo. Ito, buksan natin ito. Tanggalin muna natin ang bobbin case, yung cover ng shuttle case.
Ito ang kanyang shuttle hook. Hindi natin ito tatanggalin, ibalik natin. Dahil tingnan natin kung paano sinusungkit niya ang sinulid sa ilalim. Tingnan niyo mabuti. Ikutin natin sa kamay. Tingnan natin kung paano susungkitin ng shuttle hook ang sinulid. Pagbaba ng karayom, umaatras ang shuttle hook. Pangangat ng karayom, bumubuka ito ang sinulid at susungkitin ito ng shuttle hook. Ganito. Yan. Nasusungkit niya. Ito. Dahil wala itong bobbin case, masasabit ito kung hindi natin tanggalin. At ikutin pa natin muli. Isa na naman, ikutin naman natin. Yan. Pangangat ng karayom, bubuka ng konti ang sinulid, susukitin ng shuttle hook ang sinulid na nandyan sa karayom. Ito. Yan. Tanggalan naman natin. Dahil wala ating bobbin case, masasabit ito dito. Paano ba naiba ang timing? Kadalasan ang timing na iba ay naaangat ang needle bar na nagdala ng karayom. At ang kadalasang dahilan, itong nabanggit ko kanina. Umaangat ang needle bar ay tumatama ang karayom sa matitigas na bagay ng ating makina. So, i-adjust natin ito pababa. Kadalasan na may ibang timing ay umangat ang needle bar. Ngayon, hanapin natin ang kanyang timing. Ito, tingnan natin kung saan natin ito a-adjustin. Dito, tingnan nyo, may butas dito. Kung ikutin natin ang balance wheel, ganito, makikita natin ito. At doon tayo magluwag ng screw para mapaangat at mapababa natin ang needle bar. Gagamitan lang ito niyo ng screwdriver. Flat screwdriver ang gagamitin. Itong butas na to, makikita nyo, silipin nyo lang. Kung hindi nyo makita, ikutin nyo ito. Ganon. Hanggang sa makita nyo. At luwagan nyo ito dito para maka-adjust kayo. Ikutin nyo at makikita nyo ang screw dito kung ang needle bar ay nasa pinakababa. Ganon. Diyan nyo makikita ang screw para hindi kayo hirap sa pag-adjust. Ibaba at iangat natin ang needle bar kung saan ito kailangan. Dito nyo makikita ang screw na nakakapit sa needle bar. Ito. Kung nasa pinakababa ang needle bar. Yan. Luwagan na natin.
Ayun, naluwag na. Tingnan nyo ang needle bar. Pwede itong mapaangat. Yun. Yun. Pwede na itong ma-adjust kung saan siya dapat. Yun. Simulan natin i-adjust. Simulan natin gawin ang kanyang timing. Patayuin natin itong makina na to para hindi tayo mahirapan. Nakatayo na, parang kabayo. Ayun. Dito masusubok kung gaano kagaling mag-timing ng inyong makina. At ang sabi ko na kanina, kung mag-timing kayo, ang gagamitin nyo ay yung uri na tela na maiin natin. Tulad ng t-shirt at ang karayom ay number fourteen. Dahil itong uri ng tela ay mahirap tatahiin minsan sa ganitong uri ng makina. Kung inyong makina magandang tumahi sa ibang tela ng t-shirt, maglalaktaw rin. Kaya nga, ang gagawin nating adjustment ay doon tayo mag-timing, t-shirt ang ating gagamitin. Tingnan nyo. Iangat natin at ibaba natin. Oh. Ito. Pwede na ito mag-adjust. Siguraduhin nyo na ang butas ng karayom ay paharap dito. Huwag ganon at saka huwag ganon. Medyo nag-slide. Kailangan ninety degrees na harap sa kanan. Yun. Tingnan nyo. Tingnan yung adjust na to. Kung tama na ba to. Yun. Papasok ang karayom. Yun. Tingnan yung adjustment na to. Yun. Tingnan nyo. Papasok ang karayom. Atras ang shuttle case. At pag-angat ng karayom ay susungkitin niya ang sinulid. Yun. Nakukuha niya. Ulitin natin. Yun. Hindi na niya nakukuha. Ulitin pa rin. Yun. Wala na naman. Needle bar. Iangat natin ng konti. Itong timing na to ay mali ito. Pagbuka niya, sobrang laki ng kanyang buka. Kung mabilis ang kanyang pagtahi, umiilag itong sinulid at hindi ito makukuha.
Ang tamang timing ay pagbuka pa lang ng sinulid ay nandyan na ang shuttle hook. Iangat natin. Ganito ang tamang pag-timing. Nang malapit ng papasok ang kanyang shuttle hook, bagong buka pa lang itong sinulid. Ganito. Yan lang. one eight dapat lang. Galing sa butas hanggang sa dulo ng shuttle hook. Dito niya kung mali pa rin, dito niya adjust ng konti, pangat konti at pababa konti. Subukan nating higpitan uli at itahin natin. Ito, nasusungkit rin niya. Pero medyo may kalakihan pa rin ang kanyang buka sa sinulid. Kaya iangat pa natin ng konti. Kung sobrang laki kasi ang pagbuka ng kanyang sinulid, ang mangyari, kung ibang tela ang ating tatahiin, mas bubuka pa ito at, at minsan umiilag ang sinulid kung mabilis na ang pagtahi. Dito masusubukan ninyong galing kung paano, paano mag-timing. Kailangan, pagpasok ng shuttle hook ay kabubuka pa lang ng sinulid. Yan ang tamang timing. Ito, bumubuka siya pero medyo malaki-laki. I-adjust pa natin ng konti. Iangat natin ang karayom. Yung kabubuka pa lang ay ang pagpasok ng shuttle hook. Baba pa natin. Subukan natin ikutin. Sobrang angat ra. Minsan hindi ito masusungkit. Ibaba natin ng konti naman. Ito, baka tama na ito. Subukan natin ikutin. Yun. Alisin lang natin dahil sasabit ito. Ikutin na naman. Ganito ang pagtiming ng makina. Kung sa pagtahi ninyo ay maglalaktaw, ibahin niya naman. Iangat niyo ng konti at pwede ibaba niyo ng konti. Kung itahi niyo ay maglalaktaw, ibahin niyo naman ang kanyang adjust hanggang matutunan niyo yun.
Sana'y natutunan nyo. Kung sakali lang hindi nyo talaga kayang ayusin ang inyong makina, sa ngayon, lagi nyo lang panoorin ang aking bawat video tungkol sa pagsasaayos ng makina. Sa katagalan, matutunan nyo rin ito. Napakadali lang ayusin ng makina na to. Ako po si Tutor Al para sa Basic Sewing Tutorial. Good luck, good health, God bless.